Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata 1071 hanggang 1075. Kabanata 1071. Sa Oris Hill Detention Center, ang matandang Mrs. Wilson at ang kanyang apo na si Wendy ay nakatira sa detention center ng ilang mga araw. Ang swerte nilang dalawa, ang matandang Mrs. Wilson ay nanalo ng simpatiya sa prison tyrant na si Gina, kaya walang sinuman sa loob ang nagpapahirap sa kanila. Gayunpaman, hindi ganoon kadali sina Noah at Harold sa detention center ng mga lalaki. Dahil bagong dating sila, ang mag-ama ay binubuli ng kung ano-anong bagay pagkapasok na pagkapasok nila. Hindi lamang kailangan mong gumawa ng maraming trabaho, ngunit ang tanging maliit na rasyon ay aalisin ng iba, at hindi man lang mabusog ang kanilang tiyan araw-araw. Lalong kinasusuklaman ni Noah si Horia sa kanyang puso, dahil palagi niyang nararamdaman na si Horia, kasama ang lahat ng kanyang kayamanan, ay dapat maging komportable sa ilang batang lalaki sa oras na ito. Kung hindi dahil kay Horia na nagwalis ng pera, paano siya nahuhulog kung nasaan siya ngayon? Sa simula, ang apat na miyembro ng pamilyang ito ay sinintensyahan ng 15 araw na pagkakulong. Mukhang may ilang araw pa bago sila lalabas, pero walang umasa. Kakatapos lang nila kumain sa detention center kung saan pinalaya silang lahat sabay-sabay. Matapos malaman na nakalaya na siya, nataranta si Mrs. Wilson at nanatili sa selda at ayaw umalis. Ngayon ay talagang ayaw niyang lumabas at harapin ang malupit na katotohanan. Pagkatapos ng lahat, siya ay walang pera at ang bahay ay selyado na. Hindi niya kayang kumain ng kahit isang kagat kapag lumabas siya. Wala siyang tirahan na komportable. Gayunpaman, hindi siya binigyan ng mga gwardya ng bilangguan sa pagkakataong ito, at dahil hindi nila makuha palabas ng selda, hinila nila siya mula sa kama at kinaladkad palabas. Alam din ni Gina na dapat nasa kalye ang Lady Wilson pagkatapos niyang lumabas, kaya siya ay nagmamadaling sumigaw mula sa likuran. Lady Wilson, turuan kita ng paraan. Pagkatapos lumabas, pumunta ka sa bus stop at humarang sa bus. Ipagbibigay alam sa pulisya para sa pag-istorbo sa bus kung ikaw ay mamatay o hindi mamatay.
Sasaluhin ka muli ng Social Security. Nakahinga ng maluwag ang matandang Mrs. Wilson at mabilis na sinabi. Sobrang nagpapasalamat ako sa iyo, Gina. Hintayin mo ako, babalik ako kaagad. Sinundan ni Wendy ang Lady Wilson nang walang sabi-sabi. Hindi niya alam kung ano ang gagawin sa sandaling ito. Kung tutuusin, siya ay isang batang babae, at siya ay medyo maganda. Siya ay hindi gustong manatili sa detention center, ngunit pagkatapos niyang lumabas kung paano kumita, ay isa ring napakabigat na problema para sa kanya ngayon. Minsan naisip niyang pumunta sa KTV para maging isang prinsesa, kung makatagpo siya ng isang mayamang bisita. Pagkatapos niyang makasama si Fredman, nawala ang kanyang reputasyon sa Ores Hill. Kung ganoon, bakit mag-abala sa pag-aalaga? So, she made up her mind. Kung gustong bumalik ni Lola sa detention center, hindi ko siya papansinin. Ang mga gwardya ng detention center ay pinangunahan silang dalawa palabas ng selda, at pagkatapos ay dumating sa opisina ng dalubhasa sa paghawak ng mga pamamaraan ng pagpapalabas. Pagkapasok na pagkapasok niya ay nakita niya ang isang lalaking nakasuot ng marangyang damit na nakatayo sa loob ng opisina. Pinalibutan siya ng ilang gwardya ng bilangguan na may magalang na mukha. Nakita ng lalaki ang Lady Wilson at apo na pumasok, at mahinang nagtanong, "Ikaw ang pamilya Wilson, tama ba?" Mabilis na tumango ang matandang ginang Wilson. Masasabi niya sa isang sulyap na parang ang lalaking ito ay medyo napaatras. Kaya nagtanong siya, "Guro, hinahanap mo ba kami?" Tumango ang lalaki at sinabing, "Pinalaya kita sa piyansa. Ang anak mo at apo mo ay nakalaya din sa piyansa. Ihahatid kita para makita silang dalawa." Kabanata 1072. Nang marinig ito ni Wendy, tuwang-tuwa siyang nagtanong, "Ginoo, nakalaya din si Dad at si Kuya? Nasaan na sila ngayon?" Walang pakialam na sinabi ng lalaki. "Inayos na sila ng mga tao ko. Sumama na lang kayong dalawa." Hindi masyadong inisip ito ng matandang Mrs. Wilson. Kung tutuusin, naging ganito na siya. Hindi dapat sino man ang pumunta dito para saktan siya. Isa pa, talagang pinakawalan siya sa piyansa. That being the case, she might as well go and take a look. Baka may bagong pagkakataon. Kaya't ang dalawa ay dumaan sa mga formalidad, kumuha ng kanilang mga damit at gamit, at pagkatapos magpalit ng damit, sinundan nila ang lalaki palabas ng detention center. Sa labas ng detention center, dalawang Rolls-Royce Phantom ang naghihintay dito ng matagal na panahon.
Lumingon ang lalaki at sinabi sa kanya at kay Wendy, "Kayong dalawa, dalhin mo ang kotse sa likod." Nang makita ang dalawang Rolls-Royce Phantoms, tuwang-tuwa si Mrs. Wilson. Walang ordinaryong tao ang kayang bumili ng Rolls-Royce. Nang ang pamilya Wilson ay nasa tuktok nito, hindi nila kayang bumili ng Rolls-Royce. Kahit na kaya niya, hindi siya magiging karapat-dapat sa halaga at katayuang ito. Kaya sinabi ng matandang Ginang Wilson, "Salamat, Ginoo, tapos sa likod kaming dalawa uupo." Pagkatapos magsalita, dinala niya ang kanyang apo sa harap ng sasakyan sa likod. Sunod-sunod na sumakay ang tatlong tao sa mga sasakyan, at nagsimulang magmaneho ang dalawang sasakyan patungo sa labas. Pagkatapos ng 20 minuto, ang matandang Ginang Wilson ay nagsabi kay Wendy na nagtataka. "Sa palagay ko ang kalsadang ito ay tila papunta sa paliparan." Tumango rin si Wendy at sinabing, "Makakarating tayo sa airport after few kilometers." Sumimangot ang matandang Mrs. Wilson at sinabi sa mahinang boses, "Hindi ko alam kung sinong ginoo ang nasa harapan. Hindi kaya pinapunta din sa airport ang tatay mo at ang kapatid mo?" Biglang kinabahan si Wendy at sinabing, "Lola, hindi ba tayo ipadala kay Charlie? Ilalabas ba nila tayo sa Ores Hill at hindi na tayo papayagang bumalik?" Imposible, umiling si Mrs. Wilson. Bakit napakagalang ng Ginoo kung si Charlie yon? Hindi niya tayo papakawalan ng piyansa. Sa kabaligtaran, gagawa siya ng isang paraan upang hayaan tayong manatili sa loob para sa isang habang, kahit na hindi tayo makalabas sa buong buhay natin. Nagtatakang tanong ni Wendy, "It's Fredman, right? Namimiss pa ba niya ang dating pag-ibig para dalhin tayo sa East Cliff?" Ikinaway ng matandang Mrs. Wilson ang kanyang kamay at sinabing, "Imposible, kung kaya pa ni Fredman ano ang ginagawa ng tao, maaaring posible, ngunit siya ay isang taong walang kakayahan. Paano kaya niya mamiss ang dating pag-ibig? Kung talagang namimiss niya ang dating pag-ibig, dapat hindi kanya iniwan." Hindi maiwasang malungkot ang ekspresyon ni Wendy. Bagamat noong una ay siya ay naiinis sa ayos ng kanyang mga magulang at lola na pagsilbihan si Fredman, ngunit sa pag-iisip ng mabuti, tinatrato ni Fredman ang kanyang sarili noon. Pagkatapos ng lahat, isang beses lang ito nangyari sa kanya, at nakapag-invest siya ng 10-10 milyon at binigyan siya ng 5 milyong baon.
Sa pag-iisip nito, hindi napigilan ni Wendy na mapabuntong hininga sa loob. Kung may kakayahan pa si Fredman ng isang lalaki, pagkatapos ay dapat siyang sumunod sa kanya ngayon, at siya ay dapat na isang mabangong manginginom, at siya ay hindi magkakaroon ng ganitong miserableng buhay. Sa pag-iisip pa lang, magkasunod na nagmaneho ang dalawang Rolls-Royce patungo sa Airport Expressway, at nagmamadaling pumunta sa airport. Lalong nagulat ang matandang Mrs. Wilson at Wendy sa kanilang mga puso. Sila talaga ay papunta sa airport. Ano ang gagawin nila? Kabanata 1073. Bagamat naguguluhan siya sa kanyang puso, alam na alam ni Mrs. Wilson na mangyayari yon. Walang silbi ang mag-isip ng sobra sa oras na ito. Dahil nakasakay na siya sa kotse ng iba, kaya mas mabuting tumira at maghintay para makita kung ano ang mga kaayusan ng kabilang partido. Bukod dito, ang kanyang instinct ay nagsasabi sa kanya na bagaman ang kabilang partido ay mukhang misteryoso, hindi siya dapat saktan. Dahil mahirap siya ngayon at walang magawa. Kung gusto ng iba na saktan siya, hindi niya gagawing gumastos ng napakaraming pera. Sa pag-iisip nito, gumaan din ang loob ng matandang Mrs. Wilson. Kaya tahimik lang siyang nakaupo sa kotse, naghihintay kung anong gamot ang kabilang partido. Dalawang Rolls-Royce ang direktang nagmaneho sa Oris Hill Airport. Sa isang maliit na hangar sa paliparan, nakaparada na rito ang Gulfstream aircraft ni Wu. Ang eroplanong ito ang naghatid kay Horia sa Suzhou kaninang madaling araw. Muling lumipad ang eroplano mula Suzhou patungong Oris Hill. Handa nang sumakay ang pamilya Wilson. Nang makita ang isang pribadong jet na nakaparada sa kanyang harapan, nagulat si Mrs. Wilson kaya siya ay hindi nakapagsalita. Kung ang Rolls-Royce ay laruan ng mayayaman, ang mga pribadong jet ay kaya lang ng mayayaman. Dahil ang mga sasakyang panghimpapawid ng Gulfstream na tulad nito ay nabibili ng hindi bababa sa 200 milyon hanggang 300 milyon. At kung bibili ka ng sasakyang panghimpapawid na tulad nito, hindi mo kailangang gumastos lamang ng 200 hanggang 300 milyon. Kailangan mong umarkila ng crew, kabilang ang dalawang piloto, ilang mekaniko, at maraming mga tauhang nagbibigay ng serbisyo. Ang mga gastos sa pagpapanatili ng sasakyang panghimpapawid ay napakataas din. Paradahan sa hangar, pag-alis at malaking halaga ng landing sa airport. Katumbas ito ng pagbili ng pribadong jet, na nangangahulugang pagbili ng tool para magsunog ng pera. Nang makita ni Lady Wilson ang pribadong jet na ito, agad niyang napagtanto na dapat mayroong isang napakalakas na pamilya sa likod nito.
Huminto si Rolls-Royce sa tabi ng eroplano, at ang matandang Mrs. Wilson ay bumaba kasama si Wendy. Nakatitig din si Wendy sa private plane na ito, nang biglang tumakbo palabas ang isang pamilyar na figura mula sa pinto ng eroplano. Lola, Wendy. Nang marinig ng dalawa ang boses na ito, tumingala sila, at si Harold ang lumabas ng eroplano. Nakita ng matandang Mrs. Wilson ang kanyang apo at tuwang-tuwang sinabi, "Harold, bakit ka nandito? Nasaan ang iyong ama? Nanay?" Nang matapos magsalita si Mrs. Wilson, lumabas na rin ang panganay niyang anak na si Noah sa eroplano. Tuwang-tuwa ang matandang Mrs. Wilson, ngunit nang makita ang kanyang anak at apo na pumayat ng husto, hindi niya maiwasang makaramdam ng pagkabalisa. Walang pakialam ang matandang Mrs. Wilson sa mga bagay na ito. Sarili lang niya at walang pakialam sa iba. Ngunit matapos dumaan sa kulungan, at makita ang kanyang anak at apo, nakaramdam din siya ng isang pakiramdam na ang dugo ay mas makapal kaysa tubig. At pagtingin sa panganay na anak, maraming puting buhok ang lumalabas, at ang buong tao ay ilang taon na rin. Siya ay orihinal na namumula at pinagpala, ngunit ngayon ang kanyang balat ay mapurol at ang kanyang katawan ay payat, na talagang nagpapahirap sa Lady Wilson. Sa kabaligtaran, sa mga araw na ito sa bilangguan, si Mrs. Wilson ay hindi dumanas ng anumang krimen, at siya ay inabuso si Elaine sa loob ng ilang araw, kaya hindi siya nawala ng timbang o edad. Sa oras na ito, sina Harold at Noah ay parehong tumakbo papunta sa Lady Wilson, na umiyak ng mapait habang niyakap ang kanyang anak at apo. Kabanata 1074. Umiyak siya sa kanyang bibig at bumulong, "Anak ko, apo ko, nagdusa kayong dalawa." Si Harold ay naagrabyado na parang bata, pinunasan ang kanyang mga mata at nabulunan na nagsabi, "Lola, hindi mo alam kung anong klaseng paghihirap ang naranasan namin ng tatay ko sa panahong ito. Ito ang hirap na hindi ko pa nararanasan sa aking buhay." Bumuntong hininga din si Noah at sinabing, "Hoy, pareho lang, kaya huwag mo nang pag-usapan ang mga bagay na yun, dagdagan mo lang ang problema mo." Tumango ang matandang Mrs. Wilson, at nagmamadaling nagtanong, "Nga pala, Noah, ano ang nangyayari? Sino ang nagpalaya sa atin?" "Hindi ko alam." Umiling si Noah at sinabing, "Ako at si Harold ay inilabas din bigla, tapos pinapunta kami sa sasakyan nila dito at dito kami naghintay."
Ni hindi alam kung sino sila. Sa oras na ito, ang lalaking sumundo kina Mrs. Wilson at Wendy mula sa detention center, ay mabilis na lumapit sa isang pamilyang may apat na miyembro at nagsabi, "Ipakilala ko ang aking sarili. Ang pangalan ko ay Dawson Wu. Kabilang ako sa pamilya Wu. Ang aking kapatid ay tinatawag na Regnar. Dapat ay narinig niyo ito. Wu family." Natigilan ang apat na miyembro ng pamilya Wilson. Paanong hindi nila kilala ang pamilyang Wu? Ang pamilyang Wu ay ang numero unong pamilya sa timog ng Yangtze River na mas mahusay kaysa sa pamilya Song. Noong nasa limelight ang old master ng pamilya Wu, kumalat ang kanyang alamat sa buong Oris Hill. Sa oras na iyon, ang Old Master Wilson ay palaging nagsasalita tungkol sa Old Master ng pamilya Wu araw-araw, at itinuring siyang isang idolo na karapat-dapat sa mga pagsisikap na tularan. Hindi pinangarap ng pamilya Wilson na magkaroon sila ng relasyon sa pamilya Wu. At sa pagkakataong ito ay ang pamilyang Wu ang nagligtas sa kanila. Ito ay talagang kamanghamanghang. Kailangan ba ng pamilya Wilson ng oras para tumakbo? Sa pag-iisip nito, ang matandang ginang Wilson ay patagang ngumiti kay Dawson at nagtanong, "Mr. Dawson, may I ask, pinalabas mo kami tapos dinala dito, ano ang intensyon mo?" Mahinahong sinabi ni Dawson, "Pumunta ako para sunduin kayo sa utos ng aking panganay na kapatid, ngunit hindi ko alam kung ano ang gagawin ko para kunin kayo. Ngunit ang oras ay napakahalaga, huwag mo nang itanong kung bakit, sumakay na muna kayo sa eroplano. Natural na ipapaliwanag sa iyo ng kapatid ko ang lahat." Nang marinig ito ni Mrs. Wilson, agad siyang tumango at bumulong, "Mr. Dawson, hindi namin maaaring ipagpaliban ang iyong oras. Pabayaan ang oras ng iyong kapatid. Dapat sumakay muna tayo sa eroplano at pumunta sa Sazo para makilala ang iyong kapatid." Tumango si Dawson, at pagkatapos ay hindi umimik, kaya sumakay siya sa eroplano. Ang apat na miyembro ng pamilya Wilson ay nagmamadaling sumunod sa kanyang likuran at sumakay sa eroplano. Nakasakay na sina Noah at Harold sa eroplano, kaya nang makasakay sila sa eroplano, hindi sila masyadong nagulat sa marangyang interior ng eroplano. Ngunit ang matandang ginang Wilson at Wendy ay natulala. Saan sila lumipad sa anumang pribadong jet? Kadalasan ay hindi makayanang lumabas ng eroplano kahit na first class. Pabayaan ang isang pribadong jet. Sa makatuwid, ang matandang Mrs. Wilson ay parang Lola Leo na pumasok sa Grandview Hardin. Tumutulo ang kanyang mga mata at hindi niya alam kung saan siya lulugar.
Hindi mababawasan ni Dawson ang pamilyang ito sa kanyang puso. Palagi niyang nararamdaman na nakaupo sa parehong eroplano, na may ganoong grupo ng mga lumang sombrero ay medyo hindi komportable. Kaya tinawag niya ang kaakit-akit na stewardess. Humingi siya ng isang baso ng whiskey, at pagkatapos ay nagtanong sa kanya upang bigyan siya ng singaw na blindfold. Ang stewardess sa miniskirt ay namilipit sa kanyang matambok na katawan. Hinintay na matapos si Dawson umiinom, at naghintay muli sa kanya. Isinuot niya ang kanyang pirang, inilapit ang kanyang mga tenga at sinabing, "Kailangan mo munang magpahinga, malapit nang lumipad ang eroplano. Tawagan mo ako kung kailangan mo ng anumang bagay." Tiningnan ito ni Harold mula sa likurang upuan. Napakaganda din ng flight attendant na ito, at sinusubukan lang niyang mahabol si Dawson. Kung kaya niyang pagsilbihan siya sa ganitong paraan, napakahusay. Sa pag-iisip nito, dali-dali niyang sinabi sa flight attendant, "Hello, pwede mo akong bigyan ng isang baso ng alak?" Pagkatapos magsilbi kay Dawson, tumayo ang stewardess, hinila ang kanyang palda pababa, at sinabi, "Paumanhin, ako ang personal na flight attendant ni Mr. Dawson, at hindi ako naglilingkod sa ibang tao." Kabanata 1075. Nang marinig ito ni Harold, direktang tumanggi ang kabilang partido na sabihin na siya ay private flight attendant ni Dawson, may kahihiyan sa mukha at selos sa puso. Mayaman nga ang mayayaman, hindi lang private jet, pati private flight attendants. Ito ay talagang nakakainggit. Kailan kaya siya mapupunta sa ganitong sitwasyon? Hindi sila pinansin ng stewardess, pinaikot ang bewang at pumunta sa front cabin, habang napapikit si Dawson at nagpahinga, at tinatamad siyang makipag-usap sa pamilya Wilson. Nakaramdam din ng pagkabagot ang pamilya Wilson. Gayunpaman, inaabangan nila ang kanilang sitwasyon pagkarating nila sa Suzhou. Bagaman hindi pa nila narinig ang pangalan ni Dawson noon, narinig na nila ang pangalan ni Regnar. Si Regnar ay ang panganay na anak ng pamilya Wu at ang kasalukuyang tagapagmana. Masasabing siya ang timon ng pamilya Wu. Hindi alam kung anong uri ng mataas na insenso ang kanyang sinunog, at nanalo siya ng pabor ng timon sa pamilya Wu. Hindi ba ito nagpapatunay na mabuhay muli ang pamilya Wilson? Bagamat walang imik ang apat na tao, may kanya-kanya silang iniisip. Napakalapit ng Suzhou sa Ores Hill, at maaaring lumipad doon ng eroplano nang wala pang isang oras. Kaya hindi nagtagal, nagsimulang bumaba ang eroplano at saka lumapag sa Suzhou Airport.
Pagkalapag ng eroplano, dalawang Rolls-Royce pa ang naghihintay dito. Kinuha ni Dawson ang isa at ang apat mula sa pamilyang Wilson ay kumuha ng isa. Pagkatapos ay walang tigil na nagmaneho ang dalawang sasakyan patungo sa villa ng Wu. Sa oras na ito, nakatitig si Regnar sa stock market na may berdeng mukha. Habang bumagsak ang reputasyon ng pamilya Wu, naging target ito ng pagkubkob at pasaway sa internet. Ilang nakalistang grupo sa ilalim ng pamilyang Wu ang bumaba sa kanilang mga limitasyon sa sandaling magbukas sila para sa kalakalan ngayong umaga. Nagpanik na ang palengke, lahat ay desperado na nagbebenta ng mga stock, kaya hinuhulaan na pagkatapos magbukas ang merkado bukas, ang limitasyon ay patuloy na babagsak, kahit kinabukasan ay ganoon din. Ang halaga sa pamilihan ng pamilyang Wu ay dapat bumaba ng hindi bababa sa 50%. Kung makakahanap siya ng pagkakataon na buhayin ang reputasyon ng pamilya Wu, kung gayon ang stock na ito ay may pagkakataon pang bumangon. Kung hindi siya makahanap ng isang pagkakataon upang maibalik ang reputasyon nito, kung gayon ang pamilya Wu ay maaaring masira ng tuluyan. Kaya napakabigat ng kargada sa kanyang mga balikat na halos mawala na siya ng hininga. At ang matandang guro ay nasa coma ngayon, na nagparamdam kay Regnar na ang kanyang puso ay nawawala. Kung titingnan ang mga nangungunang pamilya sa bansa, karamihan sa kanila ay itinatag ng mga nakatatandang henerasyon. Pareho ang pamilyang Wu at ang pamilyang Song. Ang MG's Letter negosyo ng pamilya ay pinamunuan ng mga old master sa paggawa noong bata pa sila. At ang ganitong mga pamilya ay madalas na may isang mahirap na sitwasyon. Ang susunod na henerasyon ay hindi mabuti tulad ng nakaraang henerasyon. Noong bata pa ang old master ng pamilya Wu, isa siyang tunay na bayani. Hindi siya naglakas loob na sabihin na maaari siyang marank sa buong bansa. Ngunit sa Oris Hill, tiyak na siya ay isang kapansin-pansing figura. Ngunit nang dumating siya kay Regnar, ang kanyang kakayahan ay mas masahol pa kaysa sa matandang guro. Kung pinahihintulutan si Regnar na magsimula mula sa simula, kahit na gamitin niya ang lahat ng kanyang lakas para sa pagpapakain, ito ay imposibleng maabot ang ikasampung bahagi ng Old Masters. Ganito na si Regnar, pero mas malala ang anak niya sa kanya. Kunin ang Wu Chi bilang isang halimbawa, itong maliit na bastardo, maliban sa pag-pick up ng mga babae, paggastos ng pera at walang alam. Matapos siyang palakihin ng mahigit 20 taon, nagbago na siya bago pa siya makapag-ambag sa pamilya, maging isang sheet ay kinakain bawat oras.
At si Roger, kahit na medyo mas malakas siya kaysa sa kanyang kapatid na si Wu Qi, ngunit ang kanyang lakas ay limitado.